Ito?
Oo.
Oh.
Basta sumala nanay, wala. Hanggang ngayon.
Wala, hindi gumana to. Ever.
Wala, never, wala.
Ever.
Dito, perwisyo talaga kami rito. Perwisyo. Hindi namin kailangan yung bigas o ano, yung kain.
Maayos lang to, okay na yan.
Kailangan namin, yung gamit namin, huwag masira. Ibibigay kami bigas.
Saka maganda, may ano na tayo.
Tapos, isang araw, kailangan, habang buhay, hindi na kami mapeperwisyo. Hindi namin kailangan relief dito. Naghahanap buhay kami. Diba?
Problema, binabaan na sila eh, dahil dito eh.
Oo, perwisyo, gamit, computer. Diba? Bibigyan kami ng bigas, sana namin bigas. Eh, naghahanap buhay kami. Sana ang solusyon, sabi niyo kay, ano, kay Presidente.
Ito, may solusyon na tayo.
Opo, kaya
May solusyon na tayo dito. Tapusin na natin ito once and for all. Para tapusin na natin ito.
O, ilang taon na kami talaga.
Thank you, sir. Gumagana, bakit hanggang bewang ang baha dito?
Dapat meron akong case study na magsasabi na
Oo. Kailangan, siguro yung kapitan, ipakausap natin kay Presidente.
Oo. Oo.
Saka si Yorme mismo magsasabi.
Oo.
Pupunta daw si Yorme dito bukas. Mga anong oras tayo bukas?
Basta okay, sunny weather tayo ng morning, sir. Na-message ka namin. Nagpakuha lang ako para sure RD weather.